Oo.
Mga ka idol, kinain ang aking pain. Oh, laki.
Tanigue din.
Baka tanigi din to. Kita tayo lang. Ka idol, tanigi yata ito. Oh, ha?
Yan.
Linis-linis ito. Kaso yung maliit ang nylon. P V C. Kaya nga, sayang. Pero hindi natakbo ay oh. Nagkapabigat lang. Ah, parang tanigi nga. Ah, paling. Tapos pango. Ito pa naman dyan sa iyo.
Yan na, kita ko tayo sa nylon lang.
Wala masabi sa bato. Lakas. Basta-basta. Ah. Huli ka naman. Nasabit na yata. Ayaw sumunod.
Ay,
Sumabit na.
nasa nylon din sa katawan. Nylon. Kaya wala na, huwag nang papasok na. Kaya patake para yung katawan.
Ah, malaki. Malaki ito, ka idol. Huwag mahuhuli. Huwag lang mabitaw. Malaki, malaki. Ah, parang hindi tanigi ah. Hindi na pango ito. Ah. Masabit.
Tanigi yan.
Pare kay tanigi. Oh, makakachamba yata.
Sa akin ay.
Ay, aroy. Tumakbo ng malayo ay. Dalawa naman yata hapin mo ay.
Ay sa.
Ah, hindi wala kang nakalawit.
Ay, hindi. Kaya, ayan, na, nasa gitaw. Pag sinibat yan, ay di pares tayo nga palaro.
<laughs>
Nasa nylon lang.
Ayaw sumunod oh. Oh, tumakbo na. Ayun na. Oh, buhol na. Ay, ayun na. Lalo nang tumakbo ng malayo. Ano?
Malaki ito. Dalawang bangkay oh. Wala masabit sa pundo mo.
Layo.
Ah, malayo na.
Bayo, mabadlong to.
Ah, ah. Sana na may mahuli ito. Ay, sayang. Nandito ang nylon mo. Ah.
Siya, napasan na alpasan ko.
Sumunod na.
Sabi, sabi, balok na. Yan.
Parang tanigi nga ito. Ah, ah. Ay, katalay. Parang hindi napaltik. Hindi napaltik oh.
Kaya na yan.
Ah, ah, matakbo pa.
Yan, nalalim tayo. Nalalim tayo.
Ah. Naku, malalim. Patay. Nasa sayat. Pare tanigi ay. Apa. Kaya nga, tagal. Pwede labanan. Maliit ang nylon. Tanigi nga ito. Nagpapaling-paling na.
Yan. Ano yan?
Ay, talagang hindi kaya. Ah.
Palaro lang talaga, palaro. Tagal ng palaro, nasa five minutes na.
Hindi, hindi nauubos ang kwan. Hindi nauubos yung kwan.
Di pa naman. Di pa, ulitin ko pag matapos.
Hindi, ba't nauubos ang kwan yan? Big. Nasa kahuli ang biwas, ba't ganito? Patay ako dito sa biwas ito. Pag ito'y tumakbo. Tanigi nga.
Hindi mo.
Ay, putang ina. Patay. Gulo-gulo na.
Naglaglag na ako ng ibang mabimbo.
Ayan. Ito yun, nasa kailaliman.
Ayan, ka idol! Oh, ka idol! Laki ka idol!
Balik ka, bumaldi agad ito.
Ah, ayan, laki!
<laughs>
<laughs> May sampung, may sampu ang kilo. May sampung kilo ito. Ayan, ka idol, oh!
Dayaw.
Laki! Patay ah.